Good morning, good morning mga kalebob. Ayan, andito po tayo ngayon sa Lebob.
The story of my life has left some bruises
Dito lang po yan sa Apit Nader. Ayan, dito sa sinasabi nilang farm. Ayan, meron po tayong konting tips na ibahagi ngayon.
and a few unspoken scars that we don't talk about.
So, kung ano ang meron tayo, isi-share na, sabi nga, ayan, ibahagi natin sa iba para malaman nila.
And these highways, they lead me down these narrow streets only to find a dead end again,
Ayan. So, yun nga, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa kung paano magtanim ng kalabasa. Ayan, ayon po sa mga eksperto, ayan.
with no detour and no room for me to turn around.
Ayan, ibahagi natin kung ano ba ang spacing ng pagtatanim ng kalabasa.
So I pray I'm on the right
So, yan ang ibabahagi natin kasi andito tayo ngayon sa farm.
'cause where I'm going I don't know.
So, let's go, samahan niyo ako. Papakita natin kung paano.
But I hope I find the
Ayan, nandito tayo sa farm mga kalebob. Ito yung ipapakita natin yung spacing ng pagtatanim natin ng kalabasa.
somewhere down the road.
Ayan, ayun po. Yun po yung plot natin.
Gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone.
Oh. So, yun po yung nabungkal doon. Dito po tayo banda magtatanim ng kalabasa.
See what the future holds.
Yung spacing, ayon po sa eksperto, sabi nila, ang spacing mula dito hanggang doon dapat 1.5 at saka yung spacing niya papunta doon sa kabila is 3 meters.
Start the day, find my way somewhere down the road.
Ayan po.
I sure could use some help, some direction,
Ayan. Ayan. Yun po. Ayan. Yan yung isa. Saka dito, ayan yung isa.
something familiar, a friendly face to know I'm close to home.
Ayan. Dapat po 1.5 by 3 meters. Yun po. Yun po ayon po sa mga eksperto kung ano po ba ang spacing ng kalabasa.
'Cause right now I'm so damn tired of knowing where I'm headed
Sana nakatulong sa inyo. Ayan, kung meron pa kayong kaalaman ayon sa inyong
again. I could use a sign, something simple to know I'm not alone.
experiment o naranasan kung paano magtanim, pwede niyong ibahagi para idagdag natin kasi ang ibinahagi ko ay yan po yung nabasa ko at yun po yung sinabi ng mga eksperto.
So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going I don't know. But I hope I find the answer
Ayan. Yan po. Yan oh.
somewhere down the road.
Yan. Yan. Ayun, hanggang doon. So, ipapakita natin ha.
Gotta keep moving on, 'cause yesterday's gone.
Ayan po.
See what the future holds.
Ayan. Yung makikita natin na spacing dito.
Start the day, find my way somewhere down the road.
Ayan. Correct spacing. So, 1.5 by 3 meters. Ayan. Makikita nyo sa drawing. Ayan.
Yeah, I've been staring up at this mountain for quite some time,
Yan po. Dito po ako bumase. Dito ko binase yung sinabi ko ayon po sa gabay sa pagtatanim ng kalabasa.
hoping that my journey is on the pale climb.
Ayan. Ayan. Kung meron pa kayong karanasan, ibahagi ninyo para madagdagan yung kaalaman natin kung paano ba ang tamang pagtanim ng kalabasa.
So I pray I'm on the right path, 'cause where I'm going, God only
Ayan. Ayan po. Makikita nyo correct spacing.